<laughs> For today's vlog. Donut! Para maiba naman yung share ko guys, kasi today's video lang to. Hello po! Magandang buhay! Nandito po ako ngayon. Gagawa ako ng donut. Tulad, tulad ng sinabi ko nung nakaraan, nakasama ko yung mga pamangkin ko, naggagawa po ako ng donut. Pero pangalawang beses ko pala po ito na maggagawa. Nasarapan sila nung una na naggawa ako ng donut. So, susundan ko ng pangalawa. So, ito nga ngayon yun. At ito yung mga sukat. Nung una, naggumawa ako ng donut. Um, katulong ko si Mister maggawa nun, magsukat-sukat. So, ito. Nalagyan ko din ng ibang mga ingredients. Pero ito pa yung mga kasama niya. Ito is shortening na binili ko sa bakery. Yan. Tapos, ito naman po, hinalo kong yeast. Then, meron din akong skim milk. Sinukat-sukat ko na yan. Yung iba na ilagay ko na rin po dito. Pati yung salt. Um, ito yung papakita ko sa inyo. Shortening po ito. Saka ko na po sasabihin sa inyo yung mga sukat-sukat nito. Ito lang muna po yung i-share ko sa inyo. Napanood ko po ito sa YouTube. <laughs> Nasarapan naman yung mga pamangkin ko. Tsaka yung si Mary Ann, ang anak ko lalo na. Pag maaarte, alam niyo naman mga bata. <laughs> Sila magsasabi ng totoo. Talagang prangka nilang sasabihin na masarap yung gawa. Diba? Alam niyo naman mga bata eh, pag ayaw-ayaw, pag gusto-gusto. So, ayun na nga. Ito yung share ko ngayong araw na to. Um, ito naman yung yeast na hinalo ko na. Kailangan ganito po siya. Haluin nyo na para matunaw siya. Nung unang gawa ko is hinalo ko na dito sa arena. Pero ngayon, meron ulit akong napanood na isa na pinuntahan ko. Kailangan ganito palang gagawin mo. Para sure ka na tunaw na yung yeast. Ito yung skim milk. Yan, shoutout sa asawa ko. Mahal ko, ito na yung pangalawang gawa ko ng donut. Halu-haluin lang. Dahil nagustuhan nila, kaya inulit ko. Then, kaya rin ako gumawa nito. Um, gusto ko sana, um, malay mo, malay natin, ipagkaloob, maging business. <laughs> O, diba? Try lang ng try. Huwag matakot sa mga hindi mo pa ginagawa o nagawa. Pag-aralan, diba? Haluin ko po muna ito mabuti. Nakakatuwa. Kwento ko lang yung pamangkin kong kasama ko. <laughs> Super cute talaga nun. Masyadong bibo. Hello J M, kung mapapanood mo ito, sabi niya kasi pinapanood niya yung mga vlog ko. Thank you so much. Halu-haluin lang ng konti hanggang ma-absorb lahat ng mga nilagay natin ingredient. Mamaya imamasa ko to, hindi ko na ipapakita sa inyo.
Haluin ko lang ng haluin. Ito na siya, oh. Hanggang sa maging smooth na yung ano niya. Maging maganda at malambot na. Bali, papahinga ko to ng thirty minutes na panood ko. thirty minutes to forty-five minutes daw. Hindi pa ako expert maggawa nito. Pangalawang beses pa lang. Tapos, papatry ko na lang uli patikim dun sa mga pamangkin ko. Tsaka kay ate. Hello ate. Pag ito na perfect ko, bili ka ha. <laughs> Bebenta ko na. Sa ngayon, ano lang to. Um, medyo ano pa lang. Try lang to. Sample lang. Abangan nyo po mamaya. Ayan, pakita ko na rin po sa inyo konti. Mano-mano lang to dahil wala pa akong pang ano, masa. Pagka na-perfect ko na, baka bibili ako ng pangmasa para hindi mahirap. Ah, ipuproofing lang natin to ng, pagkatapos masahin, ipuproofing lang natin to o ipapahinga natin ng thirty to forty-five minutes. Ah, napanood ko ang sabi, pag hindi na raw napupunit, kaso napupunit pa siya oh. Malapit na, konti na lang. Konti na lang. Pag di na raw napupunit, saka natin siya ipuproofing. thirty to forty-five minutes. Medyo mahirap pagmasa, pag mano-mano, pero carry yan. Ito po pala is lamesa. Yung lamesa na kainan. Baka magulat kayo. Hindi pa naman ito pambenta. Kami pa lang kakain na to. Tapos eh, ipapa-pre-taste ko lang. Papatikim ko lang sa mga pamangkin ko uli. Tsaka sa ate ko. Ayan, sa ate ko. Pero baka hindi ko na yun mai-video. Kasi hindi naman ako lalabas ng bahay ngayon. Depende. Pag ako nakalabas, baka maisama ko yan sa vlog ko, si ate. Tsaka yung mga pamangkin ko.
ten minutes lang to ha. Itong pagmamasa na to. Kailangan mabilisan. Kasi, yun nga, ipuproofing natin siya. Ipahinga natin ng thirty to five minutes sabi sa YouTube nung napanood ko. Karirin natin yan. Try na natin, tingnan na natin. Yan. <laughs> Ilang ikot, syempre hindi pa sanay eh. Ah, malapit na konti pa. <laughs> Pero hindi pa rin eh. Napupunit pa rin eh. Pero may konti na siya, oh. Yan. Pero napupunit pa rin siya. Masa pa natin ng konti pa. Yan. Pwede na siguro to. Pwede natin siya i-proofing. Ibalik lang sa ano, sa pinaglagyan niya kanina. Ito po pala kaya ako nakaganito kasi para hindi malaglag yung ano, buhok, di ba? Yan. Lagyan na natin siya dito. Tapos tatakpan natin siya. Ayan, tingnan niyo po. Ayan na siya ngayon. Bali, tatakpan ko lang yan. thirty to forty-five minutes po. Kailangan takip na takip siya. Eto na po, yung nagawa kong dough. Umalsa na po siya. Nagdoble na siya. Bali, ang ginawa ko po is two hundred fifty grams. Ayan. Ang dami na rin po niya nung unang gawa ko, nasa twenty-eight pieces. Isusukat ko na po siya dyan sa ating timbangan ng twenty grams. Ayan. Ganun lang ang laki niya. Pwede siyang ibenta daw ng two pesos to three pesos. O, depende daw po yan sa ano. Yun, sa gusto nyong ibenta, kung magkano. Yan. Bibilugin ko na po siya. Maya-maya iluluto ko na rin siya.
So, ayan, nalipat ko na po siya dito. Tignan nyo po, papakita ko sa inyo. Kasi nung pinisil ko siya, tingnan nyo kung gaano kalambot. O, di ba? Ang lambot niya. Nakakatuwa. Wow! Ayan. Sobrang lambot niya talaga. Medyo hatiin ko lang po ito ng apat na hati. Bago ko siya bibilugin, gagawin kong donut. Ayan. Ito na po yung isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Ayan. Tapos, bibilugin ko na po siya. Ito po pala yung gamit ko. Wala pa ako yung pang ano, yung pang-slice talaga ng ano, ng pang dough ba. Wow, ang lambot. Grabe. Lagay po na natin muna dito. I-set aside muna natin dito. Kasi po, ikikilo ko pa siya dito. Ng twenty grams. Okay. Uy. Oo naman ah. Sakto. May ganun. Wow! Ang galing naman. Oh. Puro bakit puro twenty? Sakto ah. Oh, sixteen. Oh, tatlo. Perfect. Perfect ang peg. Uy, sobra. Yan. Hati-hatiin po muna natin. Tapos, saka natin siya bibilugin para maging donut. Ang ating dough. Yun. Nung nakaraan ang gawa ko nito is yung pieces niya is twenty-eight pieces. Ngayon kaya ilan? Pareho rin kaya? Kasi two hundred fifty grams din yung gawa ko nung nakaraan eh. Siguro pareho din yan. Okay. Lahat po ito is gagawin ko ng donut o bibilugin ko na siya. Sabay-sabay ko na siyang iluluto. Tapos ibebenta ko na kay ate. <laughs> Joke. Parang tikim-tikim pa lang. Um, pre-taste lang natin to. Um, sample lang pala, sample. Hindi pre-taste, kundi sample. Yan, ulitin ko po sa inyo. Pangalawang gawa ko lang to. Hindi pa ako ganun ka-perfect. At yun nga, yung pagpapaliwanag ko is medyo today's video lang to. Para maiba naman yung share ko guys. Kasi ang nasi-share ko lagi is punta kami lagi sa silang, sa silang, nagdidilig ng halaman. So, nag-isip ako ng ibang mai-share ko sa inyo.
Kakahiya naman kasi lagi na lang yun ang share ko. Wala na akong alam kundi yun. Share nang i-share yung pagdidilig lang namin sa halaman. Wala na kasi kami ganong ganap, guys. Dahil wala si Mister Sabi ko nga sa inyo, yun. Pag nandito lang si, Miss, si Mister, kami nakakagala. Pinapasyal niya lang kami. Kasi taong bahay lang naman ako eh. Taong bahay lang kami. Yun, yung anak ko, school, bahay, school, bahay. Hindi na siya gano'ng nakakagala. Kasi meron na siyang, <laughs> meron na siyang alaga ngayon. Meron na siyang baby. Yung apo nga namin. Bali, kung hindi niyo siya, hindi niyo naririnig si Raisin na nag-iingay, kasi maingay na yun. <laughs> Madaldal na nakakamiss. Kasi po nandun sila ngayon sa ano, andun sila sa lola niya. Sa kabila. Tingnan natin kung ilan yung magagawa natin dito. twenty-eight nung nakaraan eh. Mababago kaya yun? Hmm. Ayan po, nahati-hati ko na siya. Bibilugin ko na siya para maging donut na. Ito po, base sa aking napanood. Ganito po yon. Napanood ko lang po ito. I-share ko lang po sa inyo. Kung mambabash po kayo, welcome. <laughs> Welcome sa mga magbabash dyan. Bilugin, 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 bilugin. Pwede rin po dito. Yan. Tapos, pag parang lumabo yung cellphone ko ah. Tapos, ganyanin nyo lang po. Yan. I-form nyo lang ng ganyan. Para bumilog. Ayan. Para maganda siya ang pagkakabilog. Mas maganda dito sa table. Para mabilog siyang maigi. Linisin lang po yung table. Tapos ganyan. Pwede nyo rin hindi ganito ha, yung ganyan. Pwede rin hindi. Kung gusto nyo. Ako gusto ko ganun eh. Tulad ng sabi ko, kung ibabash nyo ako, welcome sa mga basher dyan. For today's vlog lang to. Share ko lang sa inyo to. Kami lang naman ang kakain nito, guys. Hindi to pambenta, hindi pa. Kasi sample pa lang to.
Nagtatry pa lang ako. Pag perfect na siya, pwede na natin ibenta. Tapos nakita ko, pagka medyo, yun nga, meron siyang hindi pa ano, ganyan-ganyan lang konti, tapos ibibilog ulit. Mabilisan lang to guys. Kailangan mabilis kang gumawa ng ganito kasi panis daw to. Sabi. Kaya kailangan bilisan mo kasi ng ten minutes bago iluluto. Pero yung doon sa napanood kong iba, hindi na. Diretso na. Pero ako gusto ko, i-ano pa siya. Pahinga pa natin siya ng mga ten minutes para umalsa pa siya. Walang masama pong mag-try. Kaya gawin daw natin yung mga hindi pa natin nagagawa. Ay! Ay, ang pangit. Medyo nalilito-lito pa ako. Kasi second, pangalawang gawa ko pa lang po ito. Yan. Ito po, nabilog ko na siya na parang donut. Bali, ang nagawa ko lang is twenty-five pieces. Ito yung iba. Nilagay ko sa plate. Luluto ko na rin siya after ten minutes. Ayan, nakapagpainit na ako ng mantika. Kailangan daw yan, medium lang, para hindi siya sobrang biglang masunog. Hindi siya ganun ka-perfect ang bilog, pero wow. Perfect din natin yan for today's vlog. Ayan ang share ko ngayon sa inyo. Donut! Hawak ko lang yung camera kaya medyo malikot. Pasensya na po. Wala ang aking husband para <laughs> humawak ng camera. Ang anak ko naman is nasa school. Kailangan alalay lang siya. Kasi ayan o, ang ganda ng pagkakaano niya. Hindi siya sunog. Para daw maluto yung loob, kailangan medium lang yung init, yung apoy. Wow, ang ganda. Parang medyo malaki ngayon ah. Diba? forty-five minutes. Wow, ang ganda. O, diba? Hindi siya sunog. At luto ang loob, panigurado.
Bili na po kayo ng donut. Gawa ni Annaliza C. Wow! Tuwan-tuwa na naman po yung pamangkin ko. Uy, ang ganda niya. Grabe, oh. Tamang-tama lang yung ano niya, oh. Yung pula niya. Yung pagkakaluto. Yung nakaraan, yung gawa ko medyo toasted. <laughs> Nabigla sa apoy, pero ito. Perfect! Ang luto! Hindi siya sunog. Ito na yung gawa natin. Wow! Sarap! May merienda na tayo. Ito na yung second batch na niluto ko. Kasi ito yung isa. Oh, sarap! Ito na po yung finished product ng aking ginawang donut. Ang ganda. Para sa akin, perfect. <laughs> Siyempre, para sa akin kasi ako yung gumawa eh. Nagutom ako. <laughs> Pang merienda na po ito. O kaya pang breakfast na. Oh, sarap. Maya-maya po lalagyan ko na yan ng skim milk. Yun ang ilalagay ko ngayon, hindi sugar. Skim, skim milk po siya. Sarap dito. Bili na po kayo. For today's vlog, for today's video, yan po ang aking share ngayong araw na to. Yummy. Ooh. Sarap. Malambot ba siya? Tingnan natin kung malambot. Oh! Oh! Malambot siya, oh. Oh, di ba? Oh. Aw, ang sarap!
Ayan, eto na po yung gawa kong donut. Napakasarap, sobra. Ito yung ipapatikim ko kay ate tsaka doon sa pamangkin ko. Dati sugar nung nilagay ko, ginawa ko nung una. Ngayon naman, skim milk. Order na po kayo <laughs> for today's vlog. Donut! Mahal ko, gumawa uli ako ng donut. Ito.